I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bawat interview talaga sa ating Donny at Belle ay marami talaga tayong nalalaman. Kagaya na lamang ng isang eksena ng ating couple na kung saan ay nahulog nga itong ating Belle Mariano sa kamay ni Donny Pangilinan. At talaga namang nakaapat na take nga raw ito ayon pa kay Direk Mae. Narito nga guys sa nasabing video.
Sabi niya ano
Four takes because ano, because natatakot ka talaga tumalon even if naka-harness naman siya.
Natatakot ako.
Hindi, tsaka sabi ko sa kanya, "Akong bahala sa'yo. I'll catch you." Pero wala.
<laughs> Sabi niya ano.
Na talaga namang kahit wala nga raw sa take yun ay napasabi nga ng ako ang bahala sa'yo, I'll catch you. Para nga siguraduhin kay Belle Mariano ng ating Donny Pangilinan na talagang safe na safe nga ito. At ayon nga sa mga bula, ang kulit, stress sa'yo si Belle Donny, so G F coded. Ayaw mo mag-harness ha? Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Na alam naman natin na sa bawat eksena talaga ng Can't Buy Me Love ay palaging ang trending sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.